Guys. Igib ta tubig, mga bay. Ito sa Barangay Mabuhay. Sa tatay, oh. Nag-vlogs ako, tay. <laughs> I-vlogs ko to imong tubigan. Sa walang tubig dyan, dito lang sa Barangay Mabuhay. Ayan tubig. Uy, wow! Ano isda yan, tay?
Ha?
Ano isda?
Langis.
Ah, kagana ba dyan tayo, no? Pag malapit sa dagat tayo, no?
Sugba. Lapa.
Layo ba?
Oo. Lapa palit sa kanila.
Pila-pila na palit mo na, tay?
200 ang kilo.
Mahal ba dyan?
Oo. 500 kapin ini. 500.
Ish. Grabe yun, kamahal ba dyan ang isda, tay? Ayan, dito yung bito, mga bay, oh. Uwi sa Ford, eh. Lami yan, tay, sugba.
Sugba gani.
Yan. Ford lang malakas, mga bay. Kargahan na og tubig. Ano? Sa gusto maglantor, mag-comment lang kayo dyan sa comment section kung gusto niyo matug Siargao, meron tayong sakyan pang landtour. You know. Kinakarga na ng tubig. Panghakutan og tubig. 2.5 lang ni, 2.5 lang ni ang rent ani, 8 hours. Mga bay, 2.5. Yan oh. Presko pa kaayo na, mga bay, yung aking service. Pwede din siya pang landtour. Siargao Island, mga bay. Yan oh. Pang landtour po naman ni, mga bay. Kas kuman. Kay gano'ng tubig. Gano'ng tubig ang Ranger. Mga bay. Ford lang sa kalam. Sa kalam, mga bay.